Sa unahan.
Eh, pasagdi na.
Wala, atras lang.
Ana.
Pasagdi nga naman. Madlo ka? Tindog. Ublak ka.
La.
Nakalakaw na siya.
God bless, no?
Sa kuan dalan siguro siya namatay.
Ah, taga-asam, taga-asam po to.
Wala po ko kahibalo.
Ang address sa ilang rescue, Sinikaban.
Sinikaban?
Sinikaban.
Layo, ano, sa biyahe siguro to na disgrasya itong bata ba, no?
Oo.
Tayo na di ay.
Sa biyahe ito kay ako lang gikag-usabi sa inyong salip.
Adto ni sir dito kay
Sa katay. Midsalip. Ikaw mo ay client tay. Muna nagdextrose lagi ni de. Unsa may kuan ni?
Oo, nagkuan ni ma'am kay gikan dito ospital, ma'am.
Na. Oo.
Kuan kanang naong mao lagi ni ma'am. <laughs> Nami dari kay magpatambal ni aning kuan.
Lagi. Oh. So mao gyud na diri mi atong miaging kuan, so i-update lang namo ni kay daghan man gud pug nangay update, so mibalik mi.
Ah.
Oh, naara po na mo adi sa unahan. So nakuha na na entertain na mo.
Oo.
Oo, nya kay naman ko to'y nangayo, naman ko to'y nangayo dari tabang, ma'am, dari na inianam ta to si kuan kana ang
May numbering man dire. Na ano, may number?
Oo.
sir nga balikan ni kay unahan niya sa tumoy.
Dire.
Oo. Ito na.
Karon kay naduolan ta siya sa amuan, naman to'y nangayong tabang dari kay kaya ko may bata dato na kuyapan, patay naman di ay.
La, patay.
Ha?
Hmm, gidala nila ba patay na.
Uy.
So wala na si sir nakabalik dari, tapos na pud ni kuya.
Okay.
Karon bago lang namat dire na namatay. Patay na daan pagdala nila.
Patay na daw. Patay na daw dito sa kuan, dalan siguro siya namatay.
Ah, taga-asam, taga-asam po to.
Wala po ko kahibalo.
Ang address sa ilang rescue, Sinikaban.
Sinikaban?
Sinikaban.
Layo, ano, sa biyahe siguro to na disgrasya itong bata ba, no?
Oo.
Patay na di ay.
Sa biyahe ito kay ako lang gikag-usabi sa inyong salip.
Adto ni sir dito kay
Muna ko kahimtang.
Di nakuha na na nakuha na na siya.
So, gikan pa kag Samis.
wala pa gyud siya na dapat eh, ma'am.
Oh, anak ba?
Sa dito kay mangita ko ni.
So mo ani tay, God bless tay ha. Ayo-ayo gid tay.
Na naman ka number.
Nana.
Ah, na napilay number nimo?
six hundred seventy-six.
Ah, six hundred. Okay, duol-duol na na kasi.
Og diring dapita ato na ibalikan si tatay nga nasa sakyanan nga nagbalon og oxygen. So naa pod among idol, no, nga si Batang Healer, uh, kuyog na nato kay atong ibalikan ang anong naa pasyente nga dili kalakaw og nagdala og oxygen. Sa kato ding wala nakabalo, no, nga sa iyang adlaw sa pagpanambal, uh, Martes, Biyernes ug Domingo. Mao gid na ang iyang pagpanambal para dili mo malipat anhi mo anang mga adlaw kay mao na ang iyang adlaw sa pagpanambal.
Ay, magdaglakaw pa ko.
Ah, shout out sa inyo tanan. God bless. Ah, Lady Lee.
Lady
Lady J.
Ah, Lady J, Kalagan, ah, Jason Katambay.
G, Kat Jason Katambay. Okay, thank you, Don.
Ano na, makalakaw na eh. Makalakaw.
Dili pero kuan.
Okay na ni.
Nga, nung nagito ko
Ha?
Di sa'yo magkawiraman, bugat kayo.
Awoy ka na.
Dali. Sikat. Sikat. Now. Ay, pasagdi na.
Wala, atras lang.
Pasagdi nga naman. Madlo ka? Tindog. Uglakaw.
La.
Nakalakaw na siya.
God bless, no? Ah, kuan gyud si tatay, no? Wow, tat. God bless kayo, no? Ah.
Nakalakaw siya.
Oh, naglakaw gyud si tatay.
Init, init lang kon.
So grabe, no?
Okay na to. Alalaya lang siya kay mulakaw na na siya ha. Okay ra ka pa eh.
Thanks God kayo, no?
Dugay na na siya wakalakaw.
Oh.
Anong kailangan mo ka? Mo pa'y paglakaw ni mo ron. Pila, six years.
Tears of joy na, Dol. Tears of joy, Dol. Wow, no? God bless kayo, no? Nga si tatay nakalakaw gid siya.
Amas mo ka ba?
Tay, no?
Haman.
Napa ato dol. Sa ambulance dol.
Sige. So, tay, karon tay, bless kay tay, no? Nga pila ka katuig wala kalakaw, tay?
Oo. Kuan, ang laktod yun hindi ko kalakaw murag duha.
Duha.
Kaning pagka-admit na nako sa ospital paggawas di na ko kalakaw.
Sukad ato.
Oo, pero atong mga duha ka tuig, kalakaw pero ko ani Bukas kalakaw. At tao na ko oxygen.
Kana oxygen kana karon.
Oo.
So praise God kay tay ron tay, no, nga nakalakaw jud ka iya kang naikap dali ra kay, no. Unsa may gibati nimo nga na kuan nimo nga lakaw karon nga sa man wala imong mga kapoy sa imong lawas unsa man to, tay?
Ano, una, nawala ka pa sa lawas. Ikadua, kalipay.
Kalipay mo nang nakahila ka sa kuan nga nakalakaw ka.
Oo.
First time to nimong nibarog og balik karon diri, tay?
First time yun.
Sulod sa pila ka tuig?
Oo.
Sakit niya. Wala na gid siya. Di na gid siya kabarog. Di ka kabarog, tay? Grabe, no? Kasakaron niya gi kuan, no, nga nabarog dayon niya, no?
Bisan, doon taga, ilado mo tayo mga pamilya. Sorry? Oo. Mga Ramos.
Ino mga gilaya eh? So naglubog na gid ka bidres na katay, no?
Ilado kami mga pamilya, magsalip, galubog ko.
Pero karon na kita gid mo nga na prove gid mo.
Kita ginagawa nga.
Ah, magka nakakuan tay nganong naabot man ka diring lugar, tay?
De, naamo ko daga mga marites.
Ah, makatabang gyud ning Marites.
Ah, nagamit niya po ning Marites, no?
Oo, then ikaduha, wa di ko mo to.
Og diring dapita atong giadto ang iyahang kanang murag iyahang payag-payag, no, nga.